Hi Aquarius! Tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong second week of September twenty twenty-three. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman po mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tingnan natin. Mensahe, we have, I can stop thinking about you. Aquarius, merong isang tao dito na hindi, hindi ka mawala sa isipan niya or pwedeng ikaw to, baka ikaw tong nag-overthink ngayong week. Check natin ano po ang energy. Spirit guide, energy po natin for Aquarius. Ayan. Hindi ko alam kung may utang ba sa'yo yung taong to kaya hindi mo makalimutan. Or nasaktan ka ba ng taong ito, Aquarius? Tignan natin. Spirit guide. Mensahe po natin, Aquarius. Energy. We have Ten of Rods. Yan, na-stress yung iba sa inyo ngayong week na to. Ayan, siguro na-stress kayo kasi pwedeng hindi kayo kinokontak ng taong to. Ayan, tignan natin kung ano pa yung mensahe for you. Okay, blockages, Nine of Pentacles. Okay, marami palang, ingat kayo kasi maraming naiingit sa inyo dito, Aquarius. Okay, mag-ingat kayo sa mga pinopost ninyo sa social media accounts ninyo ngayong week na ito. So, Nine of Pentacles, so ito po meron dito, sobra-sobra ding gumastos. Kaya, ano po, watch out dito sa inyong mga expenses. Saan ka ba dapat mag-focus? Ayan, communication. Meron ba kayong gustong kausapin? Meron ba kayong gustong i-message ngayong week na ito? So, i-message nyo na po. Parang, wag na kayong magdalawang isip pa. Tapos, ito po, Eight of Rods kasi, meron tayo. So, ito po ay relocation. Meron ba kayong gustong puntahan? Gusto nyo bang lumipat ng bahay? Ano ba yung gusto ninyong gawin? So, ayan po, Eight of Rods. So, focus po kayo dyan sa pag-travel or baka ito yung pinag-iipunan ninyo. Yan. To release. Okay, yung sinasabi ng ibang tao, yung opinion ng ibang tao regarding po sa inyo, sa mga ginagawa ninyo. Dapat hindi sila nagmamatter. Six of uh, Swords. Okay, di ba may pag-alis tayo dito? So, pag nilay-nilayan, pag-isipan mo daw munang mabuti kung ano ba itong pag-travel or pag-relocate na gagawin mo. So, kailangan po buong buo yung loob mo dito, Aquarius, bago mo siya talaga gawin. Tignan natin, yung tipong alam mo na wala kang pagsisisihan. Tignan natin pagdating naman po sa mga naghahanap ng work. We have Five of Swords and Five of Pentacles. Medyo actually, medyo nahihirapan yung iba sa inyo. So, may stress talaga kayo na nararamdaman dito. Kasi po yung iba, alam ninyo na may capabilities kayo pagdating sa work na yon pero hindi kayo natanggap. So, hanap po kayo ng ibang work. Baka nga iba sa inyo, sa malayo nyo talaga mahahanap yung progress na hinahanap po ninyo pagdating sa trabaho.
Sa mga may current work, ayan po, paganda pa po ng paganda yung work ninyo. Ah, yes, ayan o, yung, uh, yung, yung bonding mo, yung communication mo with your coworkers, yan. Las, mas lalo pa siyang gumaganda. So, yung ano ba itawag doon? Yung relationship. Ayun, yung relationship. Di ko siya maisip kanina. So, we have naman King of Pentacles. Para po sa mga gustong mag-resign, nakikita ko dito, buong-buo na yung loob ninyo. Baka kayo din yan. Ayan. Kaya may, may pagre-relocate tayo dito. May pag-alis tayo na pinap-, may pag-alis na pinapakita sa atin. So, ayan po, i-pursue nyo na po kasi ito buong-buo na yung loob ninyo. Alam nyo naman yung gagawin ninyo, Aquarius. Hindi kayo yung tipo ng tao na ah, magre-resign ng walang, ng ba-, bahala lang. Hindi naman po kasi meron naman kayong plans dito. Tignan natin para naman sa gustong magbukas ng business. Buksan nyo na po yung business na yan. Huwag nyo na pong patagalin pa. Para, ayan, bumalik na kaagad yung pinuhunan po ninyo. Tignan natin. Five of Cups para sa mga may current business naman dito. So, ang dami-dami nyong mga ano dito, uh, Aquarius. Ang dami nyong mga pinagsisisihan. So, pwede po na ang dami-dami nyong tinanggihan. Madami pa kayong tinanggihan ng mga clients or mga tinurn down dito na offers pagdating sa business ninyo. Ayan. Pwede rin naman po, ayan. Ingat pala kayo kasi baka mamaya may mga bogus joy miners po dito sa business ninyo. Alam mo yun, sila yung tinanggap mo, tas sila pala yung manloloko sa'yo. Kaya po mag-iingat po kayo dito. Kasi baka ganun yung mangyari. Diba minsan ganun, nagka-, nagtiwala ka dun sa tao na yun, tapos yung mga tinurn down mo ng mga offers, yun pala yung mga totoo. Kaya always follow din po your intuition. Tignan natin. Pag may nakita na kayong red flags or may kaba kayo na nararamdaman, wag nyo na lang daw, wag nyo na lang pong ituloy. Para naman sa mga, okay, sa mga, ayan, lalaban pa ba yung business? Yes, ilaban nyo pa po ang business ninyo. Marami pa kayong kikitain dyan sa business na yan. Ngayon lang, siguro medyo nahihirapan kayo, pero matatapos din po yung kahirapan dyan sa business ninyo. Mag-focus po kayo, ano ba yung products ninyo na mataas yung sales ninyo. Tignan natin pagdating sa family, we have judgment. Okay, mukhang may balikbayan ka dito na kamag-anak or pwedeng kayo to. We have Four of Rods, may uuwi. Ayan o, may uuwi dito na kamag-anak. So may could be reunion, mini reunion. Tignan po natin, pagdating naman sa mga friends, we have Two of Cups. Pagdating po sa mga friends, ayan po, okay na okay. Uh, naiintindihan ka ng mga friends mo kung Aquarius na kung hindi kayo nagkikita-kita, kung hindi kayo madalas nagkakausap, naiintindihan ka nila. So parang you don't need to worry pagdating dito sa mga kaibigan mo kasi mga kaibigan mo talaga sila. I mean, totoo, true, true friends mo sila. Pagdating naman po sa Uh, sa love life. Sa mga single, we have Eight of Cups. So, meron dito nagmo-move forward na. Nagmo-move forward na kayo, pwedeng sa past. Ayan. So, pwedeng naghi-healing na, naghi-healed na yung iba sa inyo. Or doon na talaga kayo papunta sa pag-heal. Totally healed na. Para sa mga byuda at byudo, ayan po. So, meron dito, ay yun. Pwedeng meron kayo nakakausap. Actually, iba po sa inyo, parang dalawa pa yung nakakausap ninyo dito. So, mamili na lang po kayo dyan kung sino ba talaga yung pipiliin ninyo. Kasi di naman pwedeng dalawa yan, piliin nyo sila. Pagdating naman po sa mga single mom and single dad, so, puro communication yung nakikita ko dito. Siguro maraming Aquarius dito na nasa uh, long distance relationship. Ayan po. So, pwedeng may mga tumututol dito sa relationship po ninyo. Mm-mm. Pero kasi, di ba, kayo naman yung magsasama dito. Kayo naman yung nandito sa relationship ninyo. Kaya, ayan, pag-usapan nyo po ng person mo, maging honest lang kayo sa isa't isa and magwo-workout po itong relationship ninyo. Para sa mga in a relationship naman, we have Ace of Cups. So, ito, may mga regrets, pero kasi mas nangingibabaw po yung pagmamahalan, mas mangingibabaw yung mafe-feel mo yung love ng person mo ngayong week na ito. Para sa mga live-in partner, ito, mag-ingat kayo kasi pwedeng meron dito maghiwalay ngayong week. Tignan natin para naman sa mga married, we have Five of Rods. May nag-aaway dito. Okay, bakit? Queen of Swords. Mukhang mag-aaway kayo dito. Uh, medyo i-relax mo yung energy mo. Aquarius. Air signs ba yung sinasabi ko? Hindi ako sure, no? Pero para sa iyo to, Aquarius. Ayan. So, ito po kasi, pwedeng pinaglalaroan kayo ng isipan ninyo. So, yun. Uh, kung meron naman, kung may pinagbibintangan kayo, ay may binibintang kayo sa person ninyo, hanap po kayo ng concrete evidence. Kasi mahirap lang yung uh, nararamdaman ninyo. Yes, totoo din naman yung nararamdaman ninyo. Do not doubt it. Pero mas maganda pa rin po, kung pinagbibintangan niyo yung isang tao, may concrete evidence po kayo. Mm-mm. Six of Rods. Okay. Okay, meron dito palang pinag-aawayan din naman is, ano, pwede na parang laging umaalis yung asawa mo, Aquarius, ngayong week na ito. So, yun, siguro pagbabawalan mo siya, ganyan. So, yun yung pag-uumpisahan ng away ninyo. Baka kasi laging nayayaya itong asawa mo sa mga party, sa mga inuman, saan pa. Sa mga pag-alis, mga parang biglaang road trips, ganyan. Tignan natin. A blessing on your wisdom. So, ingat po talaga kayo sa mga sinasabi po ninyo. A blessing on a resolution. Alam mo kung ano man yung, yung sasabihin mo, Aquarius, kung ano man yung nasa isipan mo ngayong week na ito, is magbibigay talaga yan ng solution. Hindi lang siguro sa problema mo, even sa problema ng ibang tao.
Mayroon tayo ditong a blessing on a home. So, ito, yung iba po sa inyo, pwedeng nagpapaayos ba kayo ng bahay, nagpapagawa ng bahay, bumi-, bibili ba kayo ng bahay, ng property ngayong week na ito. So, ayan po kasi a blessing on a home. Pwede rin na mas masaya yung bahay ninyo ngayong week na ito or yung mga taong nakatira dyan sa bahay. So, number thirty-six, number twenty-seven, and number ten. Yan po yung lucky numbers ninyo and pwedeng significant din po yan sa life ninyo, Aquarius. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat and mag-iingat po kayo always. Bye-bye!